Ito pala yung nilalakad natin, mga kas. Papasyalan natin yung ano. Papasyalan natin yung Borbo. Ay, Borbo. Papasyalan natin yung Tagudtod. So, siguro makakapunta na rin tayo ng Borbo. Depende mamaya kung hanggang saan tayo makakarating. Maglalakad-lakad muna tayo, mga kas. Matagal na rin ito nating balak na maglakad-lakad. Ayan, dito tayo sa bundok ngayon. Maglalakad-lakad tayo. Sige, samahan niyo ako. Enjoy watching. Medyo masukal na dito, mga kas, sa ating pupuntahan. Double purpose tong gagawin natin. Nakakapaglakad-lakad tayo, nakapag-exercise. Tapos nakakapag-vlog pa tayo. Wala nga pala tayong dalang ano, mga kas. Tayong dalang gulok o kahit ano man. Di bale, alam naman natin yung daan, kabisado natin yung daan. Hindi tayo maliligaw. Masukal lang to, mga kas. Medyo masukal. Pero sigurado naman na papawisan tayo pagdating dun sa taas. Ito lang pala ang dala ko, mga kas. Yung aking tripod. Ito lang dala-dala ko para pang video kapag ka malayuan. Sige, nood lang kayo dyan, mga kas. Maglalakad-lakad muna ako.
Uy, may pinya. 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 May mga pinya dito, mga kas. Ayan o, may bunga na nga yung isa, oh. Pero bawal natin kunin yan, mga kas. Kahit malaki na yan, bawal kunin yan. May may-ari niyan. Ayun. Malaki na. Bunga ng pinya. Doon pa tayo sa taas. Doon tayo pupunta sa taas. Kung gusto nyo mapanood pala, mga kas, yung ano, nag-vlog na ako dati dito. Ang title nun ay parang Tagudtod ang umpisa. Tagudtod ata ang title nun. Panoorin nyo na lang sa mga dati kong videos. Ngayon, pupuntahan ulit natin. Pinapawisan na tayo, mga kas. Ay, may nag-uuling pala rito. Yan, pinag-uulingan yan, mga kas. Ayan o. Uling. Ganyan ang pag-uling ng ano, ng mga kahoy. Mapapansin nyo ako, mga kas. Ano na tayo? Dito na tayo banda sa ano, kalagitnaan. Mga almost 51% na siguro tayo. Malapit na tayo sa taas. Pinapawisan na ako, mga kas, oh. Ayan, ipakita ko sa inyo ang itsura dito sa taas. Ayun. Ayun. Ayun ang dagat. Ayun. Ayan, mataas na lugar na to, mga kas. Medyo matarik na ang daan, mga kas. Malapit na tayo sa tuktok. Talagang literal na ano to, mga kas, exercise. Papawis talaga to. Para healthy. Para healthy life. Ewan ko lang kung makita niyo, mga kas. Ayan na. Napawisan na ako.
Tuloy lang. Tuloy lang ang ating exercise. Mararating din natin ang success. Malapit na tayo mag-success, mga kas. Kaya nood lang kayo dyan. Ayun. Natanaw natin, mga kas. Natanaw natin yung kalsada. Ayan na yung kalsada, oh. Ayan. Lapit na tayo. Nandito na tayo sa tuktok, mga kas. Ito na yung Tagudtod. Lapit na tayo. Natatanaw ko na eh. Natatanaw ko na yung kalsada. Ayun, nandito na tayo sa taas, mga kas. Ito na yung success na tinatawag ko. Tingnan nyo. Ito na yung tuktok, mga kas. Ito na yung success. Ayun na. Dito na tayo sa Tagudtod. Panoorin nyo na lang yung dati kong video, mga kas. Tagudtod ang title. Soon to be hiking place. Yun ata ang title nun eh. Yan na. Dito na tayo. Ito na ang success, mga kas. Yung dating Tagudtod, nawala. Pero ang pumalit ay ito. Tingnan nyo naman, mga kas. Yung dating Tagudtod, ito na siya. Kalsada na. Ah, may motor nga, oh. Hindi madaan ng motor.
Sige, maglalakad-lakad muna tayo, mga kas. Lakarin natin tong bagong gawang kalsada. Mainit lang. Kaya papawis talaga to. Gusto kong pawisan yung pawis na labas lahat ng ano, tubig sa katawan. Para lalabas yung mga toxic sa katawan. Lahat ng masasama sa katawan, labas. Pawis. O, tingnan nyo. Gandang pagmasdan, mga kas. Pangarap lang to dati, magkaroon ng kalsada dito sa papuntang Borbo. Ngayon, hindi na siya pangarap. Hindi na siya panaginip. Totoo na. Hindi na panaginip to. Totoo na to eh. Ayan o, pagmasdan nyo. Pagmasdan nyo yung nilalakad ko. Maluwang pa siya ha, mga kas ha. Maluwang. Oh. Ayan, kasalukuyan ngang may backhoe pa dito, mga kas. May backhoe saka dump truck. Ayan o. Ang lalim ng binubungkal nila oh. Ang lalim niya, no. Para gumanda yung kalsada, kailangan i-backhoe. Dahil wala tayong madadaanan, mga kas, kailangan natin bumaba dito. Ayan. Maghihintay muna tayo ng tamang timing para makatawid. Nakalampas na rin tayo, mga kas, sa may backhoe. May kinakarga kami kasing mga lupa sa dump truck eh. Para itambak dito sa bandang baba. Dito nila tinatambak, mga kas, sa bandang baba yung mga lupa na binungkal para lumawak itong daan at saka bawat gilid ay merong tambak.
Tingnan nyo naman mga kas kung paano ang pinapaganda ang kalsada dito. Ang lalim niya, no? Oh. Ang lalim niyan mga kas. Binabawasan yan yung tarik. Binabawasan yung tarik niya. Kaya binabawasan yan para hindi matarik mga kas. Para kapag dinaanan, hindi masyadong hirap yung mga sasakyan na dadadaan. Yan, ganun ang paggawa ng kalsada. Mga expert na yan sila mga kas. Siguro ilang taon na nilang ginagawa yan. Expert na sila dyan. Lahat ng matatarik, babawasan. Minsan nga tinatambak pa yan doon sa bandang baba para di masyadong matarik. Kung taga rito kayo mga kas, mapapansin nyo. Kung kayo taga rito, mapapansin nyo na ito yung dating daan. Ayan na. Yan, ito. Yan yung dating daan lang ng tao. Yan. Ngayon, ayan na. Kalsada na siya. Ayan ang dating kalsada ng tao. Tapos, ito na mga kas. Ito na yung totoong kalsada na na madadaanan na ng mga sasakyan balang araw pag natapos. Ayan na, may dump truck. Kapag natapos na pala ang kalsada na yan mga kas, dito ang labas niyan sa beach.